Nako, umulan pala kagabi. Umulan pala kagabi. Wow. Ayan, kuhaan ng basura ngayong araw na to, mga kainags, ano? Grabe, no? Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. <laughs> Nako.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Medyo malamig, ano? Pero mas malamig kahapon nung nagising tayo. Pero ngayon, medyo hindi na ganun kalamig. Kaya-kaya na ng konti. Tapos umulan kagabi. Wow, punong-puno yung mga basura namin, no? Grabe, umaapaw. Pag summer talaga, talagang ang mga basura, dami, marami. Marami talaga mga basura pagka ano, no? Pagka summer. Pero pag winter, parang napapansin ko konti lang. <laughs> Yan, nako po, Panginoon. Ako, hindi pa pala namin itatapon to. Itatapon ko rin yan eh. Pati ito, bago bumagsak ang snow, or baka mga mid-October or third week na October, kailangan tapon na natin yan. Tingnan natin, tingnan natin pag may oras. Yan, magandang maulang araw sa inyo ngayon. Nako, araw ng Tuesday ngayon, mga kainags, ano, October 1, 2024. Yan. Pero bukas nyo na mapapanood to. Nako, dalawang araw na lang, pupunta na tayo sa Calgary, mga kainags. Ano, doon sa mga hindi po nakakaalam, pupunta po kami ng Calgary sa October 4 and 5. Yan, kasama natin ang Spot Pinoy, Mark Carino, Rice Velasquez, Ina Andolong, at kasama rin natin sila Alwin at Emma at ang iba pang mga YouTube vlogger na kaibigan natin dito sa Canada. At kung meron kayong time, punta po kayo at magkita-kita tayo. Minsan lang to. Yan, minsan lang, ano. At saka by the way nga pala, maraming maraming salamat sa Elements Residences dahil kung hindi sa kanila, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Element Residences ay inisponsoran po kami para magkita-kita at makapunta sa event sa October 4 and 5. At doon po nga po pala sa mga gustong bumili ng mga condominium at iba pa po mga produkto ng Elements Residences, i-scan nyo lang po ang QR code na ito at ang lahat po ng katanungan ninyo ay masasagot. At hindi lang po yun, meron po kayong makukuhang napakagandang discount. Yan, kaya maraming maraming salamat ulit sa Elements Residences. So, nako, excited na ako. Sobrang excited na ako talaga, mga kainags. Sobrang sobra na. Akalain mo, makakapunta at makakapag-stay ako ng ilang araw sa Calgary. At dahil sa Elements Residences, makakapunta akong muli sa Banff. So, nakapantulog pa ako, mga kainags, ano, kung napapansin nyo. Kasi ano to eh, pag natutulog kasi ako, kailangan ko magsuot ng toque. Kasi nga, syempre, wala tayong buhok. Nararamdaman natin ang lamig. Nagigising tayo, tsaka pagkagising natin, sinisipon tayo sa umaga. Kasi nga, wala tayong buhok, walang pangkontra. Kaya pag may toque ako, wow, sarap ng tulog ko, mga kainags, ano. Nako, baka bukas buksan ko rin heater natin.
Gastos na naman. <laughs> Laki na naman ang babayaran natin sa kuryente. Okay lang. Saya na. Nilalamig, nilalamig. <laughs> Nilalamig, nilalamig. Yan, so mga kainags, ano, dito sa loob ng bahay. Malamig, malamig actually, no? Baka hindi na natin ipagpapabukas ang pagbukas ng heater natin. Baka buksan na natin ngayon. Kailangan natin buksan ngayon kasi malamig talaga mga kainags, ano? Ramdam natin lamig dito sa loob ng bahay. Tara, buksan natin. Samahan niyo ako. Medyo luma na, no? Tagal na rin to, 1980s pa tong ating furnace heater na to. Pero ano pa naman, working. Pero pinapalinis ko to every year.
Sa ATCO.
Yan, kung napapansin nyo, may mga kalakalawang na.
Pero sabi nung ATCO, nung nag-inspection nito, okay pa naman daw to, wala naman daw problema at good to go pa naman.
Wala pang dapat galawin. Yan. So, doon sa mga hindi nakakaalam, kikita nyo yan, parang mga trompeta, no? Diyan lumalabas yung apoy para lumabas yung ano, yung init sa loob ng ating bahay. At kung napapansin nyo yun, no? Yung yan, yung ano na yan, yan, oh, yan, kita nyo yan, parang alambre. Yan yung sensor. Minsan meron kayong mga na-experience sa loob ng bahay nyo, doon sa mga ano na hindi nakakaalam, pag bumili kayo ng bahay. Katulad ako, nung bagong bili kong bahay na to, bagong utang ko tong bahay na to, wala akong kaalam-alam eh, no? So namamatay ito, aandar tapos biglang mamamatay. Yung pala, yung yan, yung alambre na yan, nakukubera na siya ng ano, ng mga ng mga ano, ng mga abo, ng mga ano tawag doon, kasi pag yung laging naanuhan ng apoy, 'di ba, nangingitim. So hindi niya na ma-sense, kaya namamatay. So ang gagawin natin, lilinisan natin 'yan. Lilinisan natin 'yan, ayan oh. Kaya nga lilinisan ko ngayon.
Although nalinisan na rin siya ng ATCO nung nakaraan.
Pero gusto ko lang ipakita sa inyo. Para dun sa mga hindi nakakaalam, baka na mamumroblema kayo. <laughs> Naalala ko dati nung ako namroblema ako. Mga unang 2017 mga kainags, ano. Grabe, ang lamig nun. Namamatay ito. Unang na ano, huminto yung pag-andar ng furnace heater namin.
Tapos tumawag ako ng ATCO.
Nanginginig na kami sa lamig, ano. Kaya importante rin yung meron kayong ano, yung portable heater sa loob ng bahay. Kung sakaling magkaroon ng problema ang heater nyo, meron kayong portable na magagamit. Yan, yung magandang malaki. Yun, tapos ano, nung chinek nung lobat.
ATCO,
<laughs> Lobat yung thermostat. <laughs> Yun lang pala yun. So, hindi ko alam kasi yun eh. So, sabi nga nila, pagka wala ka na encounter na problema, hindi mo malalaman eh, no? So, yun, pinalitan ko lang yung battery, umandar. Tapos, the other problem naman, sumunod na problema naman, sa furnace naman natin, furnace heater din. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, yung aandar, tapos biglang mamamatay. Pero umiikot naman siya. Ito, to. Yan, umiikot yan. Umiikot yan eh. Gumaganyan yan. Yan, umiikot yan.
Tapos namamatay, aandar, namamatay, pero aapoy siya rito, biglang mamamatay. Yan. So ang problema pala, kasi nga ano, yung alambre na to, yan yung alambre na yan, punong-puno na ng ano, ng carbon coated, parang gano'n, no? Kailangan linisan natin yan, dapat na maging kulay niyan yung stainless din. Mawala yung kulay itim, kasi yung kulay itim na yun, yun ang nagbibigay ng ano, ng pagkamatay ng heater. Kasi tumawag din ako ng ATCO noon, kaya nung dumating yung ATCO, gumana na. Nilinisan lang. Yun, ganun lang. Tip, mga minor problem ng furnace heater. Pagka <laughs> naka-encounter kayo ng ganun, yung biglang mamatay ng ganun. Tapos may aandar pa rin, continuous pa rin. Yung aandar yung pag-ikot. Mararamdaman nyo naman yan, maririnig nyo yun eh. Tapos biglang lalabas yung apoy, biglang mamatay, whoop. Yun, ganun yun. Subukan nyo lang linisin yung sensor. Eh, bubuksan na natin yung heater natin ngayon. Naku, grabe, eh, malamig na. <laughs> Hindi na kaya. Hindi kaya pa naman, pero <laughs> hindi na komportable. Linisan ko lang sandali ah. Yan, ito yun mga kainags, ano. Huwag nyo lang hawakan to, kasi yung mga daliri natin merong oil yan eh. So, inaano ko lang yan, linisan ko lang nitong as ano, Scotch Brite. Tapos minsan, matagal kasi minsan pagka ano eh, ginamitan mo ng Scotch Brite, ginagamitan ko ng ano, ng yung liha, yung pinong-pinong liha. Tapos gentle lang. Yan, lahat yan. Matanggal lang yung mga itim-itim. Lumabas lang yung kanyang stainless, ganyan lang yan. Pero merong ano yan ha, merong tornilyo rin, merong tornilyo yan rito para matanggal mo. Meron yan, ito yung tornilyo, yan, oh, nakaganon yan eh. Para matanggal mo siya doon. Madaling matanggal yung mga carbon-carbon. Pero ito, yung mga, ito liha to, mga, ano to, yung pudpud na liha na, no? Yung ginamit na natin. Yan, talagang matatanggal yung mga ano. Yan, so kabit na natin. So malaking tulong talaga yung mga ano, no, yung mga flashlight na nabili natin, ano. Pag yung mga naka-sale. Ito naka-magnet lang to eh. Magnet yan nakadikit. So nakikita natin yung ginagawa natin dito. So kakabit ko na. Ayan yung tornilyo, kakabit ko na lang. Actually hindi ko maabot yan. Ginagamitan ko ng nito. Yan ang ginagamit ko. Pero ano lang, alalay lang, baka sumobra. Pati pagtanggal, yan oh, yung tornilyo. Kakabit lang natin. Yan.
Yan. Kung masyadong mahigpit. Yung sakto lang. Ayan, okay na yan. Para madali natin matanggal uli. Kung sakali. Yan, tapos ito, tanggalin natin tong ano. Tapos ito, itong kanyang filter. Ito yung filter natin, mga kainags. Ano? Palitan na rin natin to kasi madumi na rin to. Ayan, no, dumi na siya. No? Ito yung nagsasala ng mga dumi <laughs> na mula sa hangin sa labas ng mga kainags. Yan. Kita niyo, dumi na, no? Dumi na yan, no? Madumi na yan. Dapat ano yan, eh? Dapat kulay puti. Ito yung bago natin, ano? Bagong filter. O, tingnan niyo yung pagkakaiba nung bago doon sa luma, ayan, oh. So yan, pagka walang filter, kita niyo alikabok na yan, dumi. Yan ang masisinghot natin sa loob ng bahay natin pagka walang filter. Ano lang to, itong filter ko, ano lang to, mura lang to, $14. Kaya every month, nagpapalit ako nito. Meron namang iba, yung mahal, yung $30, pero good for 3 months. Yan. Pero to, $14 lang to na nabili natin eh. Apat na piraso. Yan, okay na yan. Okay na yan, oh. Yan, lagyan ko na lang ng date kung kailan ko pinalitan. Yan, katulad nito. Ayan, katulad nito, nilagyan natin ng date, no? Yung huling lagay natin. Tapos ito, ating hot water tank. Ayan, gumagana pa siya, kulay blue pang ilaw niyan eh. Oh. Ano na to, mag 2016 ko napalitan to, December, no? So ano na, 8 years. Yan, meron ano tayo rito, ayan, oh. December 21, 2016 ko napalitan. Ayan, oh. Naririnig nyo na? Ayan na, ayan na. Patayin natin. Ayan na, oh. Yan. So, meron na siyang apoy. Ayan, oh. Pati yung bulsa natin, iinit na rin sa pagbayad ng electricity bill natin sa ano, sa susunod, pambihira. Umpisa na to. Umpisa na ng malaking babayarin sa kuryente, mga kainags, ano. Kaya pinakamalaki nating babayaran sa kuryente pag winter dahil sa furnace heater natin. Ah, yun. Warm na yung nararamdaman natin dito sa loob ng bahay, mga kainags, ano, kasi mainit na eh. Init na, grabe. Kumpara kanina, no? Yan ang naitutulong ng furnace heater natin pagka malamig ng panahon natin. Pagparating ng winter. Ano, mainit na, ha? Yan, tingnan natin. Yun, meron ng mainit na hangin na lumalabas. Ikaw, sisirain mo na naman to, ha? Yan, meron na rito, mga kainags, so mainit na hangin na lumalabas. Ito. Yun. Meron na, naririnig niya. Yan yun, ha?
Ito yung ano, no, yung makukuha natin pag may mga alaga tayong aso. Yan. Sigurado, yung bahay natin magulo. <laughs> Tsaka ito yan, no, araw-araw. Mga balahibo nila, mga dumi. Ayan, ang dami niya, no. Buti pa sila, may buhok na nalalagas, ano. Yan, ganyan yun. <laughs> Nako, nagpagpag na naman, talsik na naman yung mga balahibo. So okay lang sa amin yan, mga kainags, ano, walang problema sa amin yan kasi masaya naman kami sa mga aso natin. Tatanggal yung mga stress natin. Di ba sayang? Na, ito tapon na sa basura. Mamaya magwawalis uli tayo. <laughs> Magwawalis uli tayo dahil shh, hey! Marami na namang alikabok. Ano, alikabok, mga balahibo, yan, mga dumi. Pag pinalabas natin sa bahay, nilabas natin sa backyard itong mga to. Yan, pero okay lang yung mga kainags, walang problema dyan. Ano, ha? Naglalambing na naman, naglalambing na naman, ha? <laughs> So yan mga kainags, ano, nakita nyo naman luma yung furnace heater natin pero gumagana pa. Tapos may mga nag-comment na rin dati, sabi nila palitan ko na raw yung furnace heater ko kasi nga parang out of ano na, no, model. Ay hindi, out of ano na, <laughs> parang luma na, ganun. Baka mahina na yung performance. Ang presyo kasi ngayon pag nagpagawa ka ng, ang pagkakaalam ko lang, ideas ko lang mga kainags, ano, nagtanong-tanong din kasi ako dati kung magkano yung papalit ng bagong furnace heater kasama na yata yung labor. Mga nasa 5,000 ya, dati, no? Siguro ngayon mga nasa 6,000 na Canadian dollars. So mabigat, ano? Mabigat. So okay pa naman yung furnace heater natin. Wala namang problema mga kainags, ano? Wala namang problema, okay naman. Hanggang sinasabi ng ATCO na okay pa naman yun, hindi muna natin papalitan yung ating furnace heater. At doon po sa mga hindi nakakaalam, ano, pwede po kayong tumawag sa ATCO, mag-inquire po kayo or magpa-schedule kayo ng annual check-up sa inyong furnace heater bago nyo buksan sa taglamig. Yan. Libre po yun, wala pong bayad. Yan, sana nakatulong ako sa mga simpleng tips. Napansin ko, September, October na pala tayo ngayon, ano. Pilasin na uli natin tong, yan, welcome October. Mga ibon, no? Naghahanap ng pagkain siguro itong mga ibon na to, no? <laughs> Yan. Ayos, ayos. So, alis muna tayo mga kainags, ano? Tagal talaga. Si Mahal na Reyna, talagang laging matagal yan. Ayos ka na at lahat-lahat. Ayos. Yun, buti naman. <laughs> Dali lang, baka marinig tayo. Masabunutan tayo ng wala sa oras. <laughs>
Ano, may nakalimutan na naman.
Wala. Sasara. Ay, mga tao ngayon dito, iba na yung suot, ano? Tingnan niyo yung mga suot, oh. Ayan na, mga naka-jacket na talaga, ano?
Lamig na eh. Yan, nako, dito tayo. Yan, kasama natin si Mahal na Reyna uli. Kasama natin. Kakain muna kami sa Church Chicken, mga kainags, nagugutom kami.
3-piece chicken combo?
Yeah, 1 3 pieces combo.
Spicy original?
Original. And 2 pieces combo as well. Original as well.
3-piece combo original, and what will be your side dish with that?
Side dish, mashed potato. Yeah, so kinukuha pa lang yung order natin. Habang tayo ni Mahal na Reyna rito ay nabubusog-busog na kahit konti sa paamoy-amoy lang muna. Pero gutom talaga ako eh. Hindi pa ako kumakain, mga kainags, kanina, no? Hinintay kasi natin si Mahal na Reyna. Tapos ngayon, grabe, nakakatamad lumabas ng bahay pagka malamig ang panahon, ano? Pero maganda nga yan, tipid. Iwas gastos.
Umuulan pa kasi.
Umulan pa kanina. Pero syempre nakaka-boring naman pagka day off, hindi ka lalabas ng bahay mo, no? Pangit naman yun. Saka na tayo hindi lumabas ng bahay pagka may snow na. Pero ngayon wala pa namang snow ngayon. Kung napapansin nyo, maganda pa yung panahon natin. Okay pa, enjoy yan. Okay sana yung ganyan, ano? Yung kahit malamig basta walang snow, ano? Sanitizer muna tayo. Ah, yan. Yan, oh, order natin, oh. Nako. Ito mga kainags, oh, sarap nito. Iinggitin ko na naman kayo. Panginoon, napakasarap. Gravy pala, meron pa gravy. Yum.
Init.
Ha?
Init.
Sarap yan. Mainit.
Sobrang init.
Gravy. Sasaw ko lang to. Sige, mauna ka ma.
Delikado.
Bago tumulo. Di ba? Panginoon. Sarap. Punta naman tayo sa ano, doon sa pinunta natin noong nakaraan, yung mga dahon na maraming kulay. Yan, pinunta natin nila Kuya Jerome at Ate Net, yung may bisita tayo. Ayan siya, pa-picture-picture pa. Ano, ayos na? <laughs> Nadidistract siya pagka tinapat yung camera sa kanya eh. <laughs> Ayan, ayan. Ang ganda naman ng kulay, mga kainags. Kung napapansin nyo, talagang ganda oh. Ganda talaga ng kulay oh. Sarap hawak-hawakan. Parang mga nakikita mo lang sa magazine dati, ano? Ngayon totoo na oh. Nahawakan na natin, mano. Talagang totoong totoo na oh. Nahawakan na natin.
Kaya nga, ang ganda.
Ayan oh, ay, ganda, ganda ng kulay. Alas 5, alas 5, alas 5:30 mga kainags, ano? Madilim na. <laughs> Ayan oh. Yung langit natin, ano, makulimlim pa oh.